Ipapakita ko sa inyo, guys, ha. Titigan yung mabuti. Mabuti, mabuti. O, ano yun? Ipapakita ko.
Sili. Carrots. Ginger. Iyam ginger. Ano to yan?
Oh, ayun. Malikot. Oh. Anong ginagawa niya dun? Oh, ayun. Lumipat naman siya dun sa kabilang bulaklak. Oh, ayun. Ayun, ginagawa niya dun sa mga bulaklak namin. Nakadalawang bulaklak na siya. Oh, ayun, lumipad. Umalis na. Nawala. Ginagawa niya dun. Ito yun, guys, oh. Lalapitan natin kung anong bulaklak yun. Lalapitan natin, guys.
Na, tapos na.
Nawala yung itong bulaklak na to. Oh. Gumamela. May tinutuka siya dito kanina. Ano bang meron dito? Diyan. <laughs> Lumipad na siya.